So mga wonders, uh, ito yung hidden beach, no? So ganito siya kaganda kapag wala pang maraming tao. Ayan. Ito naman yung guest ko mga wonders, dalawa. So sobrang ganda dito mga wonders, yan, oh. So narinig niyo yung mga ibon. It's talagang nature na nature mga wonders. Kasi dito hindi makapasok yung alon kasi mababaw na dyan. Yung alon nandoon lang sa kanto na yun. Ayan. Ayan mga wonders. Ganito siya kagandang uh, beach mga wonders. Ayan. Ito yung guest ko, nagkuha ng kamera. So lakad tayo dito sa dagat. Mababaw yan, oh. Kitang kita yung pako dyan. Ayan mga wonders. Lakad tayo dito. Ayan. Ayan mga wonders. Ito yung guest kong ano, maganda. Ito naman yung gwapo niyang kasama mga wonders. Dito tayo sa medyo malalim. Ayan. Yeah. Encantado! <laughs> So ito naman yung kabilang entrance mga wonders. Ayan, pwede ka rin dumaan dito kung gusto mo, pero ya, maalon dyan. <clears throat> Ayan, dyan yung kabilang entrance pag ano, malakas. Doon kami galing sa area na yan. Ayan, may parating na mga wonders. Yan. So, hidden beach. Ayan. Sobrang linaw ng tubig. Kung nagustuhan niyo mga wonders, pa-share and subscribe naman sa channel natin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.